Mayroon bang anumang kahalagahan ang isang kabilugan ng buwan sa Bibliya? Ang buwan ay isa sa mga dakilang ilaw na ginawa ng Diyos sa ikaapat na araw ng paglikha. Genesis 1:14-18. Ang mga dakilang liwanag na ito ay tutulong sa sangkatauhan na markahan ang paglipas ng panahon at ang pag-ikot ng mundo. Ibinatay ng mga sinaunang kultura ang kanilang mga panahon at maging ang mga pagdiriwang sa mga yugto ng buwan. Marami na tayong narinig kamakailan tungkol sa blood moon bilang senyales na malapit na ang pagbabalik ni Jesus. Ngunit mayroon bang anumang biblikal na kahalagahan ang kabilugan ng buwan? Ang kabilugan ng buwan ay binanggit sa ilang mga lugar sa kasulatan, ngunit hindi sa mga paraan na nagmamarka ng anumang partikular na kahalagahan. Ang mga bagong buwan ay minarkahan ang simula ng mga buwan sa kalendaryong Hebreo na nakabatay sa buwan at nangangahulugan din kung kailan magdadala ng mga hain ang mga Israelita sa Panginoon. Mga Bilang 10:10, 28:11. Ang Awit 81:3 ay tumutukoy sa mga kapistahan ng pagdiriwang na ginaganap kung ang buwan ay bago't nasa kabilugan. Inihula ng propetang si Joel na ang araw ay magdidilim at ang buwan ay pupulang parang dugo bago dumating ang dakila at nakakatakot na araw ni Yahweh. Joel 2:31, Pahayag 6:12. Binabanggit sa Isaias 30:26 ang isang hindi natural na liwanag na buwan na gaganap sa isang bahagi pagdating ng araw ng Panginoon. Ang mga tao ay may posibilidad na sumamba sa anumang bagay na tila mas dakila kaysa sa atin. At ang pagsamba sa buwan o pagsamba sa Diyos ng buwan ay isang makasaysayang problema. Binalaan tayo ng Diyos tungkol dito sa Deuteronomy 4:19. Huwag ninyong sasambahin ang araw, buwan, bituin o alinmang bagay sa kalawakan na nilalang ni Yahweh para sa tao. Ang ilang kultura ay nag-uugnay ng mga banal na katangian sa araw at buwan at nagtayo ng mga altar para sa kanila at sinamba ang mga ito. Ngunit ang buwan ay nilikha ng Diyos tulad ng mundo at hindi karapat-dapat sambahin o purihin. Kapag ibinaling natin ang ating pagtuon mula sa lumikha patungo sa nilikha, tayo ay nagkasala ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Roma 1:25. Ang isang mahalagang espiritual na katotohanan na matututunan natin mula sa kabilugan ng buwan ay wala itong sariling kinang. Ito ay lubos na umaasa sa araw para sa liwanag nito.
Kung wala ang araw, ang buwan ay isang piraso lamang ng madilim na bato. Gayun din, tayong mga tao ay walang sariling liwanag. Nilikha tayo sa larawan ng Diyos upang ipakita ang kanyang ningning at kaluwalhatian. Genesis 1:27. Kapag tayo ay bumaling upang harapin ang kamahalan ng makapangyarihang Diyos, kapag tayo ay sumuko sa Kanya at hinahanap siya ng ating buong puso, makikita natin ang Kanyang kaluwalhatian. Mateo 5:14. Tayo ay nilikha upang maging mga sumasalamin sa Kanyang liwanag sa mundong ito. Juan 1:4-5. Kapag nagniningning tayo sa kaluwalhatian ng Diyos, hindi tayo dapat sambahin, gaya ng buwan na hindi dapat sambahin. Dapat nating ituro ang mga tao kay Jesus sa pamamagitan ng pagtatalaga sa ating sarili na magniningning sa kanyang liwanag. Juan 8:12.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.